Sa mga pangenot na bareta, saro gadan saro irido sa pananaga sa Juban, Sorsogon. Lalaki na naki-fiesta sa Virac, Catanduanes, irido kan saksakon kan kainuman. Carwash boy nadukayang gadan sa bakanteng lote sa Masbate City. Lalaki na wanted sa kasong murder, arestado sa Sorsogon. Asin, bagong resort sa Albay na may Mayon view, patok sa mga turista.
Maray na hapon, Biyernes, Mayo disisiyete, taong dos mil beintikwatro. Uni nan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, saro an gadan asin saro an irido kan mauli sa pananaga an haloy nang dai pagkakasinabutan kan duwang persona sa banwaan nin Juban sa Sorsogon. Ang bilog na detalye kaan ihahatod ni Nomer Corporal.
Gadan ang sarong treinta y singko anyos na lalaki kan pagtatagaon sa Barangay Bacolod, Juban, Sorsogon. Alauna ning maagawng kasudma, Mayo disisais. Binisto ni Police Captain Rudy Divina Gracia, an officer in charge kang Juban P N P ang nagadan na biktima, na si J. Mac Grisula E. Cruz, residente kang Barangay Puting Sapa, Juban, Sorsogon. Apwera kay J. Mac, irido man sa pananaga ang kaibanang kaining si Jeffrey Gabito E. Datiles, twenty-eight anyos, laborer asin residente kang Purok siyete, Barangay Bacolod. Base sa impormasyon, mantang naglalakaw pa uli, inabangan ang mga inikang kwarenta y siyete anyos na sospek na si Leo San Jose E. Rimayas, laborer asin kabarangay ni Jeffrey. Kan makakuha ning tiyempo, dumana pinagtataga ang mga biktima. Nakadulag pasiring sarong kang sarong barangay tanod ang mga biktima. Marikas man sindang naresponde ang kang M D R M Juban, asin parehong pigdara sa Irosin District Hospital. Alagad dai na sunerte pang mabuhay si J-Mac.
Tulo po yun actually. Ang natamaan lang ining duwang bekta, duwang biktima. Ang sarong biktima po, ah, uh, dinigrade kang uh, attending physician na uh, namatay habang inhalapatan sin ano, in kaukulang lunas dahil sa loose blood ang nangyari po digdi.
Makalihis ang pananaga, boluntaryo man na nagsuko sa otoridad ang sospek, asin inako ang nakumiter na krimen. Analoy nang dai pagkakasinabutan kang sospek asin ni Jeffrey, ang pigtutukdong motibo sa krimen, nadamay sanaman si J-Mac.
Ang sarong ito nga po na biktima, dahil ito pagkaaram Hindi man talaga itong kaaway, allegedly sa ano, ito na isa, base din man sa suspetsado, alaga iyo po ang napuruan. Panawagan naton, maging mahinahon sa gabos na oras. Ang sa ibang mga problema, mga paghidwaan, kayang solusyonan sa maray na paagi, maray na urulay.
Naampangunyan sa kasong murder asin frustrated murder ang suspect na sa presente ang nasa kustodiya pa kang Juban Municipal Police Station. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
treinta y dos anyos na lalaki na nakifiesta sa Virac, Catanduanes, irido kan saksakon sa tikab, kan kainuman asin nakadiskusyonan kaining sospek. Si May Arango sa bilog na detalye.
Irido ang sarong lalaki kan saksakon kan kainuman sa barangay San Isidro Village, Virac, Catanduanes, pasado alas diyes nin banggi kan nakaaging Mayo kinse. Ang biktima sarong treinta y dos anyos na lalaki na taga Camarines Sur, mantang ang sospek sarong kwarenta y sais anyos na lalaki asin residente sa lugar kang insidente. Sigun sa tagapagtaram kang Virac Municipal Police Station na si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes, nakiinuman ang sospek asin ang biktima sa harong kan sarong opisyal sa barangay Julita Fiesta. Alagad nagkaigwa nin mainit na diskusyon na nauli sa pananaksak kan sospek sa tikab kan biktima. Tulos man na naidara sa Eastern Bicol Medical Center ang biktima para sa magkakanigong asistensya medikal.
And ang nangyari, uh, di naman talaga kang biktima, so suspect sa iyang residensya. And ano to, ah, nakapag ano naman si suspect, kumbaga nakapaghanda siya, na tiba niya laugon siya sa harong. Ang ginibo na sa nakaining so suspect, so biktima po, ah, uh, kinuha sa bisikleta, napagsadiri mismo kayong suspect po. Dumana po na trigger so ano, sitwasyon,
Tulos man na suminuko ang sospek sa punong barangay kang Gogon Sentro Virac, Catanduanes asin ipig-turnover sa kapulisan.
uh, pagkakadiskusyon, i ano, iwasan na lang po, dahil na po magano, dahil na magsugod.
Sa ngunyan, nagpaparahay pa ang biktima sa ospital. Pigahalat man kan otoridad ang mediko legal kan biktima nganing masa nga tanan ning reklamo ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
treinta y siyete anyos na carwash boy nadukayang gadan sa sarong bakanteng lote sa Masbate City. Kausa kan pagkagadan padagos pang pig-aaram kan otoridad. Uya liwat si May Arango.
Nagpapadagos pa hasta ngunyan ang investigasyon kang otoridad sa kung ano ang kausa kang pagkagadan kan sarong carwash boy na nadukaya na mayo ng buhay sa sarong bakanteng lote sa Purok uno, Barangay Maingaran, Masbate City, alas kwatro nin hapon kan nakalihis na Mayo katorse.
Pigbisto ang biktima na si Reynaldo Macalinaw Ledesma, treinta y siete anyos asin residente kan Purok singko, Barangay Kinamaligan, Masbate City. Sigun kay Police Major Maria Luisa Tino, tagapagtaram kan Masbate Police Provincial Office, sarong concerned citizen ang nagpaabot sa inda kan impormasyon dapit sa nahiling na bangkay nin tawo sa nasambit na porsyon, na tulos man na naberipikar kan saindang personahes. Naabutan man kan pulisya na duguan ang payo kan biktima.
Siyempre po, ang lalo na ang Masbate City Police Station po, dapat kailangan po nilang mag-undergo ng masinsinang investigasyon para po matawan ta ning hustisya sa pagkagadan kang biktima.
Pigdara man kang otoridad ang biktima sa Masbate City Health Office para sa postmortem examination.
Nananawagan po kami na sana po kung if in case man may mga residente tayong nakakita, naka-witness doon sa pangyayari, sa, so sana po makipagtulungan sa kapulisan para po makatabang kita and matulungan ta po matawan ng hustisya yung pagkamatay po ng biktima.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Farmers Festival cum Kadiwa, pigselebrar kan D A Bicol sa Pili, Camarines Sur. Pinakadakula, pinakahalaba asin pinakamagabat na produktong agrikultural tampok sa aktibidad. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Naging matrayumpo ang pigkondusir na Farmers Festival cum Kadiwa kan Department of Agriculture o D A Bicol kan nagtalikod na Mayo kinse sa Pili, Camarines Sur. Obheto kan selebrasyon na matawan nin rekognasyon ang mga paraoma asin parasira sa Bicol sa saindang dakulang kontribusyon sa food security asin sa ekonomiya kan rehiyon. Siring man na matawan nin onra ang patron saint kan ahensya na si San Isidro Labrador. Kasabay kan aktibidad, binuksan man ang annual Agri-Trade Fair na pinagbalehan nin kwarenta y nuwebe exhibitors. Nagkaigwa man nin pinaka-contest na nagtampok sa mga pinakadakula, pinakahalaba, pinakamagabat asin pinakakakaibang produkto kan mga paraoma.
Itong week-long uh, Farmers Festival po na ginawa sa D A Bicol ay naging uh, very successful. Napakarami pong mga agri-products, uh, mga fruits and vegetables. Eh, meron din mga processed food and mga non-agri products.
Presente man sa aktibidad sinda D A Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, Farmer Regional Executive Director Bernadette De Los Santos, D A O I C Regional Technical Director for Operations Doctor Mary Grace Rodriguez, Philippine Center for Post-Harvest Development Mechanization Director Joel Dator, Agribusiness and Marketing Assistance Division Supervising Agriculturist Doctor Maria Cristina Campita, Amad Farmer Division Chief Claudia Esmeralda Honrado, D A Bicol Planning, Monitoring and Evaluation Division Chief Aloha Gigi Banaria, asin ang Farmer P M E D Chief Roy Nelson Layosa.
Maraming maraming salamat po sa mga farmers na dumayo po dito sa D A kahit uh, mainit. <laughs> Napakasaya po naman, naging masaya po lahat and uh, salamat din po sa uh, ano sa mga parokyano, yung mga namili. Ang D A po nan, nandito lang lagi, ano, lagi pong bukas ang opisina Monday to Friday, eight to five P M and uh, ang dami po nating programa na para nakahanda po talaga para sa mga magsasaka para po masiguro na matutulungan sila mapataas ang kanilang ani at ang production and ultimately para masiguro yung food security po ng ating Bicol region.
An bulan nin Mayo, an pigdeklarang Farmers and Fisher Folks Month na nasa lindong kan Presidential Proclamation Number thirty-three Series of nineteen eighty-nine na pirmado ni dating Presidente Cory Aquino.
Oo, ah, ito ay ginagawa natin annually ano, ah, sa buwan ng Mayo kasi yung month of May is declared as Farmers and Fisher Folks Month ah, to give recognition and honor to our farmers, sa mga ma- masisipag na magsasaka at mangingisda na ano naman, na siyang backbone ng ating ekonomiya.
Magsasaka at mangingisda katuwang tungo sa masaganang bagong Pilipinas naman ang naging tema kan selebrasyon ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Lalaki na wanted sa kasong murder, arestado sa Sorsogon. Asin bagong resort sa Albay na may Mayon view, patok sa mga turista. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa!
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Lalaki na wanted sa kasong murder, arestado na kan Sorsogon P N P. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Napasakamot na kan otoridad ang rank number seven most wanted person sa Sorsogon sa pigkasar na manhunt operation kan Casiguran Municipal Police Station sa Barangay Tigbao, Casiguran, Sorsogon kasuodbang aga, Mayo labing-sais. Binisto ang akusado na si alias Buboy, kwarenta y dos anyos, mayong agom, mayong trabaho, asin residente kan Barangay San Juan, parehong banwaan. Sigon kay Police Staff Sergeant Michelle Hubilo, ang Police Community Affairs Division Officer kan Casiguran M P S, nagkasaraan sa indang operatiba nin manhunt operation alas otso kwarenta nin aga sa Barangay Tigbao, Casiguran, Sorsogon. Dinakop ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na pigpaluwas kan Mayo kinse ni Honorable Judge Rose Dar Pajardo Gerona, ang presiding judge kan Regional Trial Court Branch fifty-three kan Sorsogon City, huli sa kasong murder.
Una, siyempre sa parte ng pamilya na naging biktima ng akusadong ito, siyempre nabigyan na sila ng katarungan kung ano man ang nangyari po, madam. At maano po ng ating komunidad na ang pulisya po talagang ginagawa lahat ng dapat gawin para mahuli o madakip yung mga may kasalanan.
Mayo man na inirekomendang piyansa ang korte para sa paramientras na libertad kan sospek.
Hinikayat namin yung mga tao, ma'am, na kung may alam sila or may mga ano sila na mga insidente, mga krimen or mga illegal na aktibidad, so kontakin lang po kami, ma'am, na mga na pulis para ma-inform kami at ma-aksyonan namin kasi kailangan talaga namin, ma'am, ang tulong ng komunidad para ma-aksyonan yung mga mga krimen or mga illegal na activity na nangyayari po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Casiguran Municipal Police Station ang sospek para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Sarong harong ang natumtum nin kalayo sa nagbungkaras na kasulo sa Calabanga, Camarines Sur. Kausa kan insidente, padagos pang pig-aaram kan otoridad. Si Regine Gue sa bilog na detalye.
Din, ang bitis mo.
Natumtom nin kalayo an sarong harong sa Purok siyete, Barangay Binaliw, Calabanga, Camarines Sur, makalihis ang nagbungkaras na kasulo alas diyes nin banggi kan nakaaging Miyerkules, Mayo kinse. Sigon kay Senior Fire Officer three Francia Servidad, ang Chief Investigator and Intelligence Unit kan Calabanga Fire Station, maswerteng nagimata ang tagsadiri kan harong na si Leia Arellano, kaya nakaluwas pa ini asin an saiyang apat na saradit pang aki sa nasusulo nindang harong. Gibo man sa light materials an harong, kaya marikas na luminakop an kalayo.
Ay po ang sunog, mga bandang nine o'clock, according po sa statement ni Leah Arellano, natulog na silang mag-iina. Then mga ten o'clock, nagising siya kasi sabi niya sobrang init. Pag, pagmulat niya ng mata, na nakita niya yung kalahati ng kwarto na tinutulugan nila, nasusunog na.
Hararayo man daa ang distansya kan kaharungan kaya umagin ang mga kabarangay kan pamilya Arellano ang dai na nakatabang pa sa pagpalso kan kalayo.
Ah, palagi naming pinaalalahanan ang mamamayan, ang mga ang publiko na uh, sa oras po na mayroong sunog, unahin po ang pagtawag dito sa fire station, hindi po yung ah, pagkuha ng video ng nasusunog na establishment. Kasi karamihan po, ah, may mga instances kasi na naka-F B live, pero wala man lang nagtumawag dito sa amin. So paano kami makakapag-responde kung wala naman nagpaalam sa amin na meron palang sunog? So yun ang palagi naming pakiusap sa, sa, pa, sa public na sa oras na mayroong sunog, uh, unahin ang pagtawag dito sa amin para ma-inform kami.
Sa ngunyan, inaaram pa ang kausa asin danyo sa nangyaring kasulo. Mientras tanto, para mientras na nakikisirong ang pamilya Arellano sa saindang kapamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Sarong resort sa Albay nahiling nanggad an kagayunan kan Bulkan Mayon, patok ngunyan sa mga turista. Sain yan makukua sa satuyang probinsya. Aramon sa istorya ni Regine Bue.
Mahiwas, mapresko, hiling pa an Bulkan Mayon. Yan ang tampukan sarong bagong resort na nasa tahaw nin umahan sa Camalig Albay. An resort perfect destination lalo na sa maharasaas na panahon. Si Abraham Dick na hali pang Canada, ug mananggad hulit apwera sa nakapag-swimming siya, nahiling niya pa ang Bulkan Mayon.
This is the place we like because it was so beautiful. It was facing the mountains, the Mayon Volcano Mountain, and with such a beautiful view and such beautiful grounds here, we decided to uh, do our experiences here. And it has nothing been nothing but pleasure for us Everything we've experienced has been really, really super, and we just love the people and the atmosphere here. It's so great.
An pamilya Calavia kan Naga City, sulit man daa an pagdayo sa Albay, lalo na kan mapasyaran ang lugar na saro sa mga dugang na summer getaway resort sa probinsya.
Then, na-relax kami. Ang ambience, very cool talaga, magayon. Talagang relaxing na maray. Super ugma, talagang mawawara ang stress mo, gabos, ah, mawawara ang problema. Wa kay isipon, talagang ma-enjoy ka lang ining palibot lang mahiling mo talaga. Gabos mahiling mo magayon.
Dating paruyan ang kinamumugtakan kan resort, huli sa natural na gayon kan lugar, naisipan kan pamilya na gibuhon ining resort asin dagos na binuksan sa publiko kan nakaaging taon.
Was a love child of all the siblings po ng aming lolo. Pinaghirapan po nila to and they saw the potential of uh, having a hotel resort where people can uh, rest while having a full view of uh, the Mount Mayon because they saw na sila lang nakakita ng ganda ng Mayon dito. So sabi nila, share natin sa iba na meron tayong ganitong blessing from God.
Apwera sa pool, igwa man ining function hall, restaurant asin mahiwas na espasyo para sa outdoor activities. Mayo man sindang pigahagad na entrance fee.
Sa lahat po ng guest, uh, future guest, uh, please visit Onju Hotel and Events Place. We have a website, w w w dot onjuhotel dot com. We also have Facebook and Instagram accounts. You can, uh, type in Onju Hotel and you can search us. Uh, we have our contact numbers there and website. Please visit us, talk to us, uh, and visit um, Bicol, Camalig, Albay, kasi nandito lang naman po kami sa Bicol region. And enjoy the view of Mount Mayon with us here, uh, all of us here sa Onju Hotel.
Makukua an Unju Hotel and Events Place sa Purok uno, Barangay Sinandayan, Suwa, Camalig, Albay, asin bukas twenty-four oras. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Buen.
Asin yan ang katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!